Marami kang alalahanin, marami kang ikinukonsider sa buhay. Pero kung meron kang nadadaingan Diyos, iba po yung meron kang Diyos, mga kapatid, na kinikilala, meron kang Diyos na pinaglilingkuran, malalapitan mo sa panahon ng pangangailangan. Mga kababayan, mga kapatid, darating ang araw, kakailanganin natin ng Diyos. Merong mga panahon, kailangan natin ng asawa, ang kaibigan, ang anak, ang magulang, kailangan natin. Meron darating panahon, kailangan natin ng Diyos. Ang sabi ng salita ng Diyos, magsilapit tayong may tiwala, may pananampalataya sa luklukan ng awa upang tayo'y magsipagtamo ng awa at makasumpong ng biyaya upang tumulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. Ayan po, dadating ang panahon, mangangailangan tayo ng Diyos sa ating buhay, paggipit na tayo. Ang sabi ng salita ng Diyos, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos, yun po ang napakahalaga sa lahat sa buhay, mga kapatid. Yung kapayapaan ng Diyos. Yung wala kang masyadong karga na kung minsan may mga tao nagpapakamatay pag hindi na nila kaya yung dala-dala nila. Minsan mga tao nagda-drug addict na pagka yung kanilang problema hindi na nila kaya. Sa Kristiyano, hindi po yun ang lunas, mga kapatid. Sa Kristiyano ang lunas, yung panalangin at mga daing na may pagpapasalamat. Huwag kang mabalisa. May Diyos. Meron siyang magagawa. Meron siyang maitutulong sa pamamagitan ng wika ng panalangin at daing na may pagpapasalamat. Ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos, kapayapaan ng Diyos, ang kapayapaan ng Diyos ng pag-iisip, ay mag-iingat sa inyong mga puso, at sa inyong pag-iisip at sa inyong pag-iisip kay Kristo Jesus.
Ingan sa Diyos at sa Diyos at na hindi masayod na hindi masayod ng pag-iisip ay mag-iingat sa inyong mga puso at sa inyong